Ayan guys, oh, may nakita akong butas ng langgam guys. Ayan guys, ang dami nila guys, oh. Naglilinis sila ng ano, ng bahay. Oh, ang sipag pala ng mga langgam na to, oh. Kulay itim guys, oh. Tapos yung iba guys, dito tumatago sa ano, maliliit nilang na ano, na bahay. Ayun, oh, yung iba, ayan, tumagos iba. Tapos dumiretso sila doon sa ano, taniman, halaman. Naghahakot naman ng pagkain yung iba. Oh, ayan oh. Oh, ang bilis tumakbo oh. Ayan, dito naman sila guys, naghahakot sila ng ano, ng pagkain dito sa kabilang bahay, sa maliit. Tapos doon sa malaking bahay, nag-ano sila, naglilinis. Tinatanggal nila yung buhangin sa bahay nila. Yun, babanggaan pa yung dalawa oh. Oh, ang, ang bilis nilang, ano, oh, ang bilis tumakbo nila, ang bilis kumilos. Oh, ayan oh, ayan sila guys, oh, oh, oh. Ayun oh, oh. Nagkabanggaan pa nga sila oh. Dito siya, eh, dito sila sa maliit. Nag-ano ng pagkain. Tapos doon sa kabila naman, sa malaki, naglilinis sila ng kanilang bahay oh. Ayan oh. Ayan sila guys, oh, ang dami dito guys, oh, oh. Doon siya sa malaking bahay oh. Teamwork sila guys pag nagumagawa oh. Ayun oh. Tingnan mo yung bato guys oh. Kinagat lang niya. Ang, ang lakas pala itong langgam na to, kulay itim. Oh, ang sipag nila oh. Tingnan mo, tingnan niyo oh. Oh. Talagang nagkaisa sila pag, pag kumikilos. Oh, ang dami nila guys, guys. Oh, tingnan niyo. Nabubuhay talagang langgam talaga oh. At saka ang sipag nila oh, tingnan niyo oh. Nagkaisa sila. Pag, paglilinis ng bahay.
Thanks for watching.